Kalahatian na po ng Oktubre, mga kadiary. Nakapasyal na ho ba kayo sa mga museo ngayong Museums and Galleries Month? Tampok po natin sa video na ito ang mga museo sa San Juan City at Quiapo, Manila. Katabi ng puo kung saan naganap ang unang major battle ng Philippine Revolution noong August 1896, matatagpuan ang Museo El Deposito. Ang museo ay nakatayo sa mismong site ng underground water reservoir, ang El Deposito, na gawa sa volcanic tuff. Ang reservoir ay bahagi ng Carriedo Water System. Sa ground floor sa Open Secret Gallery, mamamangha ka sa husay ng obra ng mga artists ng Cebu. Tampok dito ang kaugnayan ng folklore at ng himagsikan sa Cebu o yung tinaguriang Tres de Abril. Pag-akyat sa pangalawang palapag, makikita ang mga replika ng Carriedo Fountain, ang original water hydrant at ang water filtration noon pang 19th century. Makikita din dito pati ang kasaysayan o kwento ng El Deposito hanggang sa kasalukuyan. Magkakaroon ka rin ng idea dito kung ano ang buhay ng mga aguador or aguadores noong panahon na iyon. Sila ang nag-iigib ng tubig sa Maynila bago nagkaroon ng water system. May mga nahukay din na mga buto o mga labi ng mga hayop. Katabi lang din ng Museo El Deposito ay ang Museo ng Katipunan. Ang museo ay nagsasalaysay ng kwento ng Katipunan sa pamamagitan ng mga artifacts, mga larawan, mga diorama at ilang kopya ng mga dokumento ng Katipunan. Gabi ng August 29, 1896, nagmarcha papuntang El Polvorin ang mga Katipuneros sa pangunguna ng Supremo Andres Bonifacio at Emilio Jacinto sa unang pangkat at Sancho Valenzuela naman sa pangalawa, at nakupkup nila ang El Polvorin. Kinaumagahan, August 30, dumiretso sila sa El Deposito upang sakupin din ito at putulin ang supply ng tubig sa Maynila. Bagamat mas malaki ang grupo nila, nanaig pa rin ang mga armas at kasanayan ng mga Kastila. Ang labanang ito ang unang engagement ng mga Katipunero. Natalo man, naipakita pa rin nila ang kanilang tapang at kagustuhang ipaglaban ang inang bayan.
Narito rin sa museyong ito ang kwento ng buhay ni Andres Bonifacio, ang Supremo ng Katipunan, kasama ang pagpapakasal nila ni Gregoria de Jesus o Oriang na lakambini ng Katipunan. Speaking of Oriang, mga kadayari, dito sa Calle Bautista, Quiapo, Maynila, matatagpuan natin ang bahay Nakpil Bautista. Mahigit isang taon matapos mamatay si Andres Bonifacio, ikinasal si Oriang kay Julio Nakpil, ang itinalaga ng Supremo na maging commander ng Northern Command ng Katipunan. Nanirahan sila ni Oriang sa bahay na ito na pag-aari ni Dr. Ariston Bautista na isa ring pilantropo at kasapi ng propaganda movement. Ang bahay Nakpil Bautista na isang bahay na bato at kahoy ay isa ng museo ngayon. Tampok ang malalawak na silid kung saan makikita ang mga alaala ni Gregoria de Jesus o Oriang at ng kanyang asawang si Julio Nakpil at ang mga obra nito. Sa silid na ito makikita ang mga simbolo ng Katipunan. Ang bahay ay nasa tabi ng isang estero na magpapaalala sa atin sa kahalagahan ng mga estero sa ekonomiya, transportasyon at kultura noong panahon na iyon. Makikita din dito ang kusina kung saan inihahanda ang pagkain at ang malawak na hapagkainan. Mahilig si Oriang sa kape, kaya meron siyang sariling coffee maker sa lugar na ito, malapit sa kusina. Maraming salamat mga ka-diary. Please like and share our videos at paki-subscribe na rin po dito sa aking channel. I-press niyo po ang notification bell para updated kayo sa mga videos na akin pong ia-upload.